You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Si Santa Claus ay isa sa pinakasikat na simbolismo ng Pasko sa buong mundo. Paano nga ba siya nakasama sa pagdiriwang ng Pasko? Ang paniniwala kay Santa Claus ay nagmula kay Saint Nicholas, isang obispo ng Mira noong ika-4 na siglo. Nang maulila si Nicholas, minana niya ang yaman ng kanyang magulang na siyang pinamahagi niya sa mga mahihirap at nangangailangan. Sinikap ni Nicholas na maging isang huwarang Kristiyano sa pamamagitan ng kanyang malasakit at pagkalinga sa mga mahihirap at nangangailangan. Dahil sa dakila niyang pag-ibig sa Diyos at kapwa, si Nicholas ay hinirang na mapabilang sa mga banal ng simbahan. Ang pulang kasuotan ni Saint Nicholas bilang Santa Claus ay hango sa kasuotan niya bilang obispo. Ang pagiging mapagbigay, mapagmalasakit at mapagmahal sa kapwa ay mga mabubuting halimbawa na ipinamalas sa atin ni Santa Claus dahil na rin sa kaniyang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Wala sa hangarin ng mabuting obispo na sa kaniyang pagiging sikat ay matabunan ang tunay na diwa ng Pasko. Bagkus, ang lahat ng kabutihang kaniyang ipinamalas, nawa ay magpaalaala sa atin sa tuwina ng kabutihan ng Diyos na unang tinanggap ng tao at siya ring ating misyon na ipamahagi tuwing Pasko at araw-araw nating buhay. Ano kayang kabutihan ang maaari mong ibahagi ngayong Pasko upang tulad ni Santa Claus, ikaw ay makapagbigay ng saya at pag-asa sa iyong kapwa?